Hello everyone, guys! Mga kakidney, mga kamamsi dyan. Mayroon akong niluluto ditong adobong manok, chicken, at mayroon din akong apat na egg. Ang sarap po talaga yung adobo na may itlog po, and then may rice po tayo, guys. No? So, wow! Grabe, ang sarap! Natatakam na talaga ako, guys. Nakakain na. Tayo na mananghalian. Kung bago po kayo sa aming channel, subscribe lang. Kidney Z and MOMshie. Kami ay nagbabalik, guys. So, sobrang takam na takam ako. Please subscribe and like ang aming YouTube channel, Kidney Z and MOMshie. Kainan na. Malinis po ang ating kamay, guys. So, tara na. Sumubo. Gusto ko talagang magkamay. Tapos mayroon ako dito, favorite ko talaga ito, guys, yung pakpak. Grabe. Ang sarap. Wow. May itlog din tayo, guys. Grabe. Ang sarap ng ating adobo. Super yummy. Tayo nang kumain. Sarap talaga. Ang sarap ng ating ulam, guys. Adobong manok. Kasama pang itlog. Grabe. Sarap. Grabe, ang sarap, guys. Tayo nang kumain. Pahingi ng like and subscribe, guys. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.